Oh, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, isang problema na naman na check engine, no? So ayan, naka-check engine yung unit, no? So, syempre, gagamit tayo ng diagnostic tools para malaman natin kung may reference tayo pa kung alin yung ating ito trouble. So ayan mga kabajaj, no? Okay, ayan mga kabajaj, no? So ida-diagnose natin yung unit. So napakahalaga nitong ating uh, diagnostic tools. Syempre, para may reference tayo kung alin yung ating ito trouble, no? So hindi naman natin pwedeng hulaan lang yan dahil napakaraming code ang ating unit, no? Halos forty-one code ang nasa E C U nito. Kaya hindi natin pwedeng hulaan na lang yung ating mga codes. So ayan mga kabajaj, no? So manifold absolute at temperature engine coolant, no? So ayan mga kabajaj, no? So yan yung ating ito trouble. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Kakalasin na natin yung mga sakit dito sa ating throttle body, no? So yan yung nagagawa ng ating diagnostic tools. Reference yun para matumbok agad natin yung sira ng ating unit, no? So hindi naman natin pwedeng hula-hulaan lang yan dahil yung code error ng mga ganyan eh napakarami, no? So ayan, ito yung sa temperature engine, no? So putol na yung socket. So tapos yan ang una natin i-repair, no? So i-repair natin yung socket ng temperature engine sensor. Tapos mamaya yung isa naman yung sa uh, barometric pressure, no? So yun yung absolute barometric pressure. So yun yung sa T M A P sensor. Ito yung T M A P sensor, no? So yan yung i-repair din natin. I-check natin kung anong problema dito sa wirings nila, no? So ayan mga kabajaj, no? So sa kaya napakahalaga ng ating O B D tools o yung diagnostic, siyempre para reference din at saka pan-delete din ng mga code error, no, para reset. So ayan yung problema ng mga kabajaj. So may putol na wire dito sa map sensor niya, no? So ayan, ah, halos tatlong wire yung kanyang may damage na, no? So kaya nagche-check engine na. So ayan mga kabajaj, idudugsong natin to, no? Sa pagdudugsong ng wire, eh kailangan kahit hindi mo ihinang yan o soldering, eh basta okay yung pagdudugtong nyo, nasa proper na pagdudugsong. So hindi yan kakalas o walang problema. At isisilyado natin na magaling yung gagamit kayo ng shrinkable tube para maganda yung pagkakasil ng wirings, no? So ayan mga kabajaj.
So ito yung sa map sensor, no. So ito yung lumalabas sa O B D natin na barometric pressure manifold absolute, no. So yan yun. Yung pinakasakit ng map sensor, no. So tapos yung isa dun sa temperature engine coolant, ah, temperature engine. So yun yung putol na yung blue na socket, no. So yun yung sensor dun sa may likod ng cylinder block, no. Tapos ito naman, yung socket na to, eh, ito yung nasa throttle body, yung sa map sensor. So yan yung ating nire-repair ngayon, no. So yan yung mga problema ng unit ni customer, no. Ah, kaya sabi niya eh, naka, hindi nawawala yung check engine at medyo palyado siya kapag ka binibirit niya. So ayan mga kabajaj yung problema. So napakalaking bagay talaga ng ating O B D diagnostic tools. Kahit mumurahin lang, eh malaking tulong sa atin to mga kabajaj, no. So kung kayo ay merong unit na Bajaj, so mag-avail na din kayo ng mga ganitong O B D scanner para kahit kayo lang ang magto-trouble ay malalaman nyo kung paano i-trouble yung inyong unit, no. So ayan mga kabajaj, no. Ayan mga kabajaj, no, dito naman tayo sa socket ng temperature engine sensor, no. So papalitan na natin to ng pin. So dahil yung pagkakaputol niya eh sagad na sagad sa puno, no. So ayan, sagad na sagad sa puno yung kanyang pagkakaputol. Kaya papalitan na lang natin ng bagong pin, no. So i-repair na natin, papalitan natin ng bagong pin. So ayan mga kabajaj, no. So ayan yung mga pagre-repair ng ating trouble sa wirings, no. So kailangan talaga natin may diagnostic tools para may reference tayo para malaman agad natin kung alin yung dapat natin i-trouble. So ayan mga kabajaj.
Okay, ayan mga kabajaj, no? So matatapos na natin i-repair yung mga socket dito. So i-check nyo na rin ng magaling, no? So check nyo na isa-isa kung may mga problema pa yung mga bawat socket connector, no? Yung mga wire. So nagiging common na issue ito ng mga ating unit, no? Yung nagkakaroon ng problema dito sa mga socket sa ating throttle body. So yan yung mga nagiging problema. Kaya minsan uh, nagkakaroon ng problema sa pag-andar o nagkakaroon ng misfire o palyado. So yan yung nagiging problema. So kaya i-check nyo na lang magaling yan mga ka-bajaj bago natin ibalik ulit, no? So ayan, may napansin pa akong ibang mga si mga medyo balat-balat na wire na. So kumikiskis kasi ito dun sa pinaka manifold natin, no? So kaya nagkakaroon ng ganito. So yan yung mga nagiging common issue. So kaya nagkakaroon tayo ng problema. Minsan nawawala minor, palyado. So ayan mga kabajaj. So ibabalik na uli natin, tapos papaandarin natin nang hindi natin nire-reset, no? So titingnan natin, uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kaibahan nung nire-reset sa hindi, no? So ayan mga kabajaj, no? Ayan mga kabajaj, so papaandarin ko nang hindi natin dinidelete yung code, no? So syempre naka-attach pa rin yung M I niyan pagka hindi natin na-reset. So ayan mga kabajaj, yun yung kaibahan ng nire-reset at yung hindi, no? So ayan mga kabajaj, i-re-reset na natin, no? I-delete. Kaya napakalaking tulong nito mga ganitong O B D diagnostic tools, no? So kapag ka hindi natin na-reset yan at hindi natin na-delete dun sa uh, E C U, eh andyan pa rin yan, naka-M I, naka-M I pa rin yan. So kaya malaking bagay at malaking tulong sa atin ng mga ganitong may O B D. Kahit mumurahin lang, eh malaking tulong sa ating mga unit, no? So ayan mga kabajaj, nireset ko na. So ipapanda rin uli natin.